Hello mga mi! Another day, another mini vlog today! For today's vlog nga mga mare ay pumunta kami ng palengke na naman at ayan, nakapamalengke na naman ako. Hindi na nga ako nakapag-video dun sa palengke mga mi at ito agad-agad nasa bahay na ako. Ito nga pinamili namin mga mare at ayan, isa-isa ko na nga tinanggal dito kasi naman yung pusit mga mare, may pinabili kasi si Habi na pusit dito.
Tumagas
Sa totoo lang, biglaan yung pagpunta namin sa palengke mga mi. Nung pag-uwi kasi ni Habi medyo maliwanag pa, kaya naman pumunta na rin kami talaga sa palengke agad. Di nga masyadong planado mga mi yung mga pinamili ko pero okay lang naman kasi lahat naman to maluluto ko. Bumili nga rin pala ako ng bagoong kasi sabi ni Habi lagyan ko doon ng mga taba-taba. Bumili nga rin ako ng tocino at ham kasi tagal ko nang di nakakain ng tocino pati ng ham. Dito nga mga mi, naku, nakatasan nga itong aking eco bag kaya naman ayan, inanlawan ko lang kasi sayang naman. Tapos bago ko nga i-arrange lahat ng mga napamili namin ay ayan, nagsaing na muna ako mga mi.
Ang liit
Nga lang ng rice cooker namin mga mi, tingnan nyo naman. Saktong-sakto lang talaga to sa amin ni Habi at yung kakarampot kay Maxine. After ko nga magsaing mga mi, sinimulan ko na rin talagang ayusin ang mga pinamili namin. Ito nga't inuna ko na itong mga paa ng manok mga mi. Nakakatuwa nga kasi wala na itong mga kuko tsaka balat.
lat
Tsulaga or luto na rin nga ito mga mi. Sumunod naman mga mi, itong dalawang pirasong hita.
ta
Naalala ko lang kasi may napanood ako nito sa may Blue App na paano lutuin yung ganito na wala siyang buto. Tingnan natin kung talaga mapagtatagumpayan ko yun mga mi. Bumili rin ako ng dalawang pirasong malalaking chicken breast kasi ayun, may nakita rin ako sa Blue App na luto nito mga mi, kaya naman itatry ko rin. Para lang din talaga may maiba talaga akong mailuto, hindi nang paulit-ulit. Eto naman mga mi, bumili lang ako ng kakaunting manok kasi ito, meron ako ditong tino na manok. And ito yung iuulam namin ngayong gabi mga mi, kaya ayan, itatabi ko lang din yan dyan. Sumunod nga itong pusit mga mare, nakita lang to ni Habi doon sa may gilid, may nagtitinda daw. So kakarampot na lang yung kanyang tinda kaya binili na namin. Tapos ito nga lang yung isdang nabili ko mga mi. Dalawang piraso nga lang nitong dinaing na bangus mga mi at boneless na rin to. Grabe, seventy-five pesos isa niyan. <laughs> Char. Siyempre, hindi talaga nawawala ang tokwa mga mi. Bumibili ako nito lima or anim na piraso. Tapos para magtagal sa ref, nilalagyan ko lang siya ng tubig. At ito na nga lahat ng nabili namin mga mi. Yung two thousand pesos nga nadala ko mga mi, ay may sukli pa ako na five hundred sixty-five. So all in all na nagastos namin dito is one thousand four hundred thirty-five pesos. Okay na rin mga mi kasi halos pang isang linggo na rin namin itong ulam. Tingnan nyo lang, matitipid ko talaga itong mga mi. <laughs> Charis. Hirap na hirap nga akong pagtatakpan nga itong mga lalagyan mga mi. At pagkatapos ko ang ma-arrange yun sa ref ay ito, nagluto na nga rin ako dito. Chicken curry nga pala yung lulutuin ko ngayon mga mi. Hindi naman ako expert talaga sa pagluluto. Tamang nood-nood lang naman ako sa YouTube. Kaya gaya-gaya lang ako sa Blue App, ganyan mga mi. Pero in fairness naman kahit papano eh, nasasarap-sarapan din naman talaga ang luto. Halata naman sa pangangatawan namin, di ba? <laughs> Charis. Pero alam nyo ba mga mare, talagang goal ko talaga ngayong taon ay magpapayat. Di ko nga lang alam talaga kung kailan ako magsisimula kasi lagi na lang akong I deserve this. <laughs> Charis. Pero alam ko wala talagang ibang makakatulong sa akin kundi sarili ko lang din. Kaya tingnan natin ngayong taon kung talagang mababawasan ba ako ng timbang mga mi.
Kaya
Ngayon nga mga mi ay eighty-one kilos nga ako. At nagtatry na rin ako mag-fasting fasting.
Mga mi, yun lang muna talaga yung unang effort ko ngayon. Pero bahala na talaga kung ano yung next step ko mga mi. At least kahit papano may nasimulan. Charis. O siya mga mare, dyan na muna kayo at luto na to, kakain na kami. Bye-bye!